Hello mga farmers, for today's video, isi-share ko po sa inyo ang sekreto nating abono dito sa ating dragon fruit. At itong dragon fruit na ito ay may edad lamang na ten months old. At ito yung third batch natin na tanim. At nakikita ninyo, meron ng bunga. At may nagtanong sa atin kung ano yung inaabono natin dito sa ating dragon fruit. Ipot ng manok lamang ang ating ginagamit dito. Kung sa Cebu pa, itis sa manok yung ginagamit natin na abono. Since T one na nagtanim tayo way back seven years ago, ipot lang man ng manok lamang ang ating ginagamit. At nag-spray tayo ng fungicide paminsan-minsan kasi mayroong mga punggos at hindi dapuan. Ang kagandahan kasi sa ipot ng manok ay ito'y organic, kahit gaano karami ang inyong ilalagay, okay lang talaga sa ating tanim na dragon fruit. At ito'y base lamang sa ating experience dito sa farm. Ito yung pinapractice po natin dito. Ah, hindi masyadong naglalagay ng mga commercial fertilizer. Kaya para sa amin yung dragon fruit ay parang mas gusto ang organic fertilizer lamang. Mas makasave po tayo kung dito lang tayo sa organic kasi mas mahal yung commercial. At ang pagpabunga naman ay walang problema kasi namumunga naman talaga, especially pag season. Sa inyo, ano kaya ang ginagamit niyo? Pakishare na lang din sa inyong mga practices, baka makatulong din kayo sa akin o sa ating mga viewers. And comment below kung ano yung mga ginagamit ninyong abono. Okay lang ba na gumagamit ng commercial? Kasi sa atin, uh, more on organic po tayo. So ito po yung uh, mga bulaklak ng ating old dragon fruit. Uh, makita nyo man, uh, medyo madami din ang mga bulaklak. At ito yung mga bunga sa ating mga dragon fruit. So makita nyo, marami-rami din ang ating uh, pwede i-harvest. Thank you and like, comment and share sa itong mga video. Thank you for watching.